So dahil open na yung mga pailaw dito sa plaza ng Gapan, eh, siyempre magpapahuli pa ba tayo? Kaya nagaya na po kagad sa atin ang ating batang raketera at siyempre ang ating misis ng raketera. Siyempre kasama din natin dyan ang ating body. O, kita nyo naman ang forma niya. Hindi lang po siya pang araw na ginagamit, pwede rin po siya sa gabi dahil nilagyan ko rin po siya ng ilaw. Mula sa gulong, sa ilalim ng sidecar at pati na rin po sa loob. Siyempre pagka medyo madilim po yung daan, eh, nalalabuan tayo, siyempre nilagyan ko rin siya ng ilaw sa harapan para naman kitang-kita natin yung dadaanan. O, hindi po ba? Tingnan nyo kung gaano po kaporma kahit paano yung ating body, hindi natin siya pinababayaan. Kaya kahit sa gabi natin gamitin, eh, pwedeng pwede po. Diyan nga ay paalis pa lang kami at nagmamadali na ang ating batang raketera. At alam naman po niya kasi kung ba't siya nagmamadali, eh, makakabili naman siya ng toy dun sa aming pupuntahan. So andito na nga tayo mga karaketero sa boundary ng Gapan. Kaya pagpunta niyo po dito ay mapapansin niyo kagad kung gaano kaganda yung pailaw dito sa Bukana o Gapan Nueva Ecija. Kaya kung kayo galing ng Bulacan o Cabanatuan, pagtapat niyo po dito ay makikita niyo po kung gaano kaganda yung nasa grotto ng Gapan. Ayan po, mapapansin niyo yung ilaw niya, eh talaga namang pinaghahandaan niya tuwing magpapasko. So dito pa nga lang po sa daan ay matatanaw niyo na yung magandang ilaw na nilagay sa poste at talaga namang mapapahanga ka sa galing ng mga gumagawa dito sa Gapan City para talagang mapaganda yung kanilang lugar. Kaya talagang dinadayo po ito ng hindi lang taga rito sa Gapan, San Isidro at kung saan saan pa pong lugar. Kung hanap nyo nga lang naman ay magandang post na pwedeng pang Instagram, TikTok o pang Facebook profile ay pwedeng pwede na po kayo ditong pumunta sa Gapan at nang ma-experience nyo kung gaano po ba talaga kaganda yung pasyalan dito sa Gapan Plaza. At syempre ang isa sa mga dahilan kung bakit dinadayo ang Gapan Plaza, lalo na paggabi ay mga sari-saring pagkain na pwede mong mabili dito na talagang pag nakatanaw mo pa lang ay mabubusog na ang iyong mga mata. At syempre affordable din po yan at murang-mura lang po. So habang papalapit nga tayo sa Gapan Plaza, eh medyo sumisikip na rin po yung daloy ng traffic. Gawa ng marami po dito mga tao at marami rin po sasakyan na mga nakaparada sa gilid-gilid. Dahil nga po sa ganda ng tanawin, eh pag ganitong magpapasko ay talagang pinaghahandaan po ito ng mga tao para pasyalan. Lalo na kung kayo may mga anak, eh pwedeng pwede rin po dito. Dahil mamaya po makikita nyo na hindi lang po pang matanda yung pasyalan nito. Habang papalapit nga po tayo at malapit nang bumaba dito sa Gapan Plaza ay makikita nyo po talaga eh ang dami pong mga nagtitinda dito sa paligid na talagang hindi po kayo magugutom at pati mata nyo ay mabubusog nga rin po. Sa pagkadating nga po natin dito sa plaza ay siyempre alam nyo naman kung gaano excited ang ating batang raketera, eh tingnan nyo naman tumatalon-talon pa sa sobrang tuwa at sa dami ng ilaw niyang nakikita, eh talagang napipil niya na po ngayon kung gaano yung ganda ng plaza ng Gapan. Pagpasok pa nga lang pala mga karaketero dito sa plaza ng Gapan, eh marami na po kayong matatanaw at mabibili ng mga laruan Pwedeng pwede po sa ating mga chikiting at affordable naman po ang price niya, talagang pangmasa lang din. So syempre yung mga pinupuntahan at dinadayo po dito ng mga tao ay yung mga iba't ibang klaseng street food, mga inihaw na talaga namang mapapabili ka ulit sa susunod dahil pagka natikman mo, eh ulit-ulitin mo.
Wow.
So yan nga po, at ordinaryong araw lang po yan o hindi weekdays, eh talaga naman po sobrang dami ng tao na talagang halos hindi ka na makaraan. Dahil nga po yan sa ganda ng plaza at dami ng makakain na pwede mo mabili dito sa Gapan City Plaza. So pagpasok nga namin ng Gapan City Plaza na, ito na po yung bubungad sa inyo. At talagang sa ganda ng mga pailaw na dito at talaga namang pinaggastusan at pinaghandaan pagka mga ganitong okasyon, ay mapapawaw ka talaga at pwede ka nang magpa-picture-picture at umaura-aura na talaga namang napakagandang tingnan pagka ikaw ay nagpost sa iyong Facebook account. Halos mapapahinto ka nga rin dito sa ganda ng iyong mga matatanaw mula sa bungad hanggang doon sa pinakaduluduluhan. At yan ay iikutin natin mamaya. So tingnan nyo naman ang ating <laughs> baby raketera ay talo ng talo sa sobrang tuwa. At syempre si rakiterang misis, eh papahuli ba naman yan? Syempre post-post din kahit papano. Oops, tingin sa likod at baka may tao. Syempre sa ganda ng tanawin, eh talaga namang magpapapicture ka kagad. So halina kayo mga karaketero at ating puntahan o ikutin ang Gapan Plaza para makita natin ang tunay na ganda nito. So ayan nga, at sa dami ng mga nagtaong naglalakad at talagang namamasyal dito, eh sure na sulit na sulit po yung punta nyo kahit medyo malayo po at maraming tao. Matutuwa naman po kayo sa ganda ng mga tanawin dito. So yung Ferris wheel nga po pala nan, eh libre lang pagka mga taga 4th District o kung kayo naman eh taga malayong lugar, ID lang po yung inyong kailangan. So ayan, naggagala-gala na nga po ang ating batang raketera. Sa dami po ng kanyang nakikita, eh, hindi na po magkamaliw kung alin yung pupuntahan niya. So ayun nga, napagkatuwa niya si Santa Claus at balak pa yatang manghingi ng regalo kay Santa Claus. Sa dami nga ng mga palawit dito sa Christmas tree, halos gusto yata eh uwi ng aking anak yung isang palawit na bola. Sabi ko na lang, eh bawal at baka tayo eh mahuli ng mga gwardiya. So ayan nga, at pati mga Christmas light eh kanyang nilalapitan, talaga naman namamangha siya sa kanyang mga nakikita. So ikot-ikot pa tayo mga aking karakitero para madama natin kung gaano nga ba kaganda pa ang Gapan Plaza. So ayan nga, at marami pa silang mga pailaw dito mga karakitero. So syempre papahuli ba ang ating misis na raketera? Tingnan nyo naman at kahit saan magpunta eh pumupost-post pa. O, diba? Tingnan nyo naman at parang kala mo kanilang-kanilang yung plaza. Kaya kung kayo po talaga ay mapupunta rito eh hindi nyo talaga maiwasang magpa-picture sa ganda ng mga tanawin dito. O tingnan nyo naman, oops, kahit saan anggulo eh talagang pumupost pa ang aking mag-ina. Nag-request nga pala ang aking mag-ina na bago ikutin ang buong plaza eh maghanap muna kami ng aming makakain. So syempre saan ba kami pupunta? Labas muna ulit ng plaza at tingin-tingin kung ano yung pwedeng mabili. Pag nandito ka nga lang, eh handa mo yung sarili mo na makipagbungguan sa dami ng mga tao na gusto makarating dito sa plaza.
So yan na nga po mga karakitero, ang isa sa mga sinadya dito natin sa plaza bukod dun sa mga pailaw nila ay yung mga street food na talaga namang mag-i-enjoy ka rin sa sarap. Sabi nga nila, mura na, affordable pa.
Wow.
Kaya naman mapapadagdag ka sa mura ng kanilang mga paninda. So habang pinaluluto nga po natin yan, eh hindi naman magpapahuli ang ating babing raketera na talaga naman kahit saan kami magpunta, eh hindi pwedeng hindi mo bibilan ng toy. Yung mga toys nga po nila dito, eh very affordable naman po, kaya kahit ilan po yung bilhin nyo, eh kayang-kaya naman po ng inyong bulsa. So ayan nga po at nakapili na ang ating baby raketera, kaya tingnan, ops, ops, tatalon-talon pa po yan, sobrang tuwa. So ayan nga po yung kanyang napili at may pailaw pa. So ganyan lang naman po yan, pagka mayroon na siya, eh talaga namang kontento na po siya dyan. So balik na tayo mga karakitero at kunin na natin yung ating pinaluto. So pagkakuha nga na aming pinaluto, eh naglakad-lakad po kami para makahanap ng pwesto na pwede namin kainan. So sa dami nga ng tao dito, eh talaga namang parang sinihan po yung pinipilahan. So yan nga po at naglakad-lakad kami at naupo naman po kami eh, sa bandang dulo na. Nakitabi lang po kami sa may-ari ng may ibon. Halina kayo mga raketero at tikman natin kung ano ba talaga yung lasa at gaano kasarap yung mga street food nila dito na talaga naman dinadayo at binabalik-balikan ng mga pumupunta dito sa Gapan City Plaza.
Wow.
So tikman po natin kung gaano po kasarap ulit yung isaw nila dito. Sarap naman talaga mga karakitero. Tingnan nyo naman po, unang kagat, isaw agad. Wow! Sarap talaga namang mapapaulit ka dito mga karakitero. Ang yummy po ng mga street food nila dito. Po yung ating babing raketera. Sobrang busy po sa kanyang nabiling toy. At habang kami naman po ay nagkakainan, siya laro lang ng laro. Madami nga po ng mga tao dito mga karakitero, eh medyo kailangan na nating madaliin yung pagkain para sila naman po ay maupo. Siyempre mukhang malayo rin po pinanggalingan nila eh, para ma-enjoy naman po nila yung pagpunta dito sa Gapan Plaza. So balik na nga po pala tayo sa loob mga karakitero para makita pa po natin yung ibang mga pailaw at talaga namang ma-amaze ka sa ganda ng mga pailaw nila. Talaga namang pinaghahandaan pagka ganito mga okasyon, Pasko at hanggang bagong taon na rin po halos ay open yan. So pumunta nga tayo sa isang mga pailaw nila dito, talaga namang yung anak ko eh manghang-mangha at hinahawakan pa sa sobrang ganda. Hindi lang naman talaga bata yung magagandahan pagka ganito yung mga makikita. Lalo na yung mga matatanda at talagang mapapa-selfie-selfie ka. Talaga namang pwedeng-pwede mong i-post sa iyong Facebook account o pang TikTok o pang Instagram, eh pwedeng-pwede na rin po. So umikot-ikot pa po tayo dito mga karakitero para makita pa natin yung kanilang mga pailaw. So dito naman po tayo sa Giant Christmas Tree. Tingnan nyo naman yung aking anak, pati drummer boy eh, napagdiskitahan. So lakad-lakad pa po tayo. Ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina na kahit taga malayo kayong lugar at pupunta dito, eh pwede po kayo ditong mag-enjoy. Dahil yan po yung parang carpet na pwede kayong mag-stay o maglatag po ng sapin At dito po magkainan. O di po ba, tingnan niyo yung mga nandito, mukhang mga taga malayong lugar po. So puntahan naman po natin yung electric garden. O talaga namang maamangha ka dahil yung mga bulaklak dito eh mga umiilaw. O tingnan niyo po mga ka-raketero. Siyempre naman, pagkaganyang mga view eh magpapahuli ba ang ating misis raketera? Oh, nahiya pa sa camera ang ating misis ha. Tingnan niyo mga aking Junakis at ang kanyang pinsan eh. Halos di magkamaliw sa ganda ng bulaklak. Gusto pa yatang kuhanin. 9 ng gabi na nga po pala eh. Andito pa kami sa Gapan City Plaza at yung anak ko ayaw pang umuwi. Dahil napagdiskitahan yung kabayo eh gusto raw niyang iuwi. Ayaw pang magpahawak sa tito niya at gusto solohin niya na. Sabi ko nga sa kanya dyan eh kami umuwi na at hating gabi na. Babalik na lang ulit kami sa susunod na araw. Siguro napagod rin at nagpabuhat na lang sa tito niya. Paano mga raketera, hanggang dito na lang. Goodbye!